Tapos, ano nangyari?
Eh, nagtrabaho po ako ng 2 buwan. Nalalaman ko po ang aking sweldo po ay 150 na lang po ang naibibigay sa akin. Paghahantay po namin ng sasakyan po sa may terminal po ng Rosario, yung aking gamit po, kinuha niya po. Nakita din po niya na yung kasama ko ang kumuha din ng bag ko.
Ah, doon mo i-report.
Opo, opo.
Dadalhin mo lahat ng papel na yan, ha?
Papatawag ko po siya, bakit ginanon niya ako?
Baka hindi mo kilala to? Kasi galing din ng La Union to eh. Eh, pabalik daw siya ng Makati, hingi ng pamasahe.
Boss, morning! May tao sa labas, lalaki. Gusto ko makausap.
Ilan sila?
Isa lang.
Isa lang.
Mukhang nakaano pa eh, naka-jacket pa, mukhang malayo na narating eh.
Saan daw galing?
San Carlos.
Taga San Carlos.
Pero naglakad lang daw siya.
Ilang taon siya?
Hindi ko naman na tinanong. Hindi ko anong balak. Sabi niya basta gusto niya kausapin, magpapatulong daw sa'yo.
Di papasukin mo.
Pasukin ko na.
Hmm. Porman! Ah, may hinihintay pa kayo? Gusto ko sana ano, magdagdag ng skill pagsimulan natin to para hindi lang ikaw mag-isa. Para mabilis. Ay, request ni madam, gusto niya mabilis. Yung ano, pwede ba yung ano, yung isa dito? Yung foreman nila dito para dalawa kayo. Ah, hindi, sige. Wait lang, foreman, mamaya na. Usapin ko muna to. Sige, pulang kayo dyan.
Morning po.
Hello, sir.
Good morning po.
Upo ka, sir. Taga saan po kayo, sir?
Taga Daet, Camarines Norte po.
Dait Camarines, saan sa Dait?
Sa may Poblacion 3 po.
Eh, wait lang, pahing ano, mic. Poblasyon 3.
Opo, sa may yan po.
Sige, ilapag mo dyan sa lamesa yung bag mo. Ano pangalan mo, sir?
Bongbong po. Bongbong Basista Marugo po.
Bongbong Basista Marugo.
Opo.
Ilang taon ka na?
45 po.
Ilan anak?
Isa lang po.
Nasaan ang asawa mo?
Patay na po nung 2013 po sa Yolanda. Yung asawa ko po, taga Tacloban po.
Tapos ikaw, tiga-Dait ka talaga.
Opo.
Doon ang province mo.
Opo.
Ang layo ng Dait, ba't narating mo pa dito si Daddy Frankie?
Ano po, may nagtrabaho, ganito po nangyari sa akin po. Nagtrabaho po ako, sinama po ako ng foreman ko po sa Daet sa may Rosario, La Union.
From Dait kayo, pumunta kayo ng Rosario, La Union.
Opo. La Union po. Upang si Christian Mendoza po.
Sino nagdala sa'yo dyan? Tiga saan si Christian Mendoza?
Taga Naga po, Camarines Sur. Bicol din po.
Ah, tiga doon din sa inyo.
Opo.
So magkakilala kayo niyan.
Opo, dati ko na po siyang kasama sa trabaho, foreman po siya.
Mm-mm. Tapos, ano nangyari?
Eh, nagtrabaho po ako ng 2 buwan. Nalalaman ko po ang aking sweldo po ay 150 na lang po ang naibibigay sa akin. May charge daw po sa pagkain. Tapos umalis po ako nung hindi ko na po nakaya, nung October 8 po, umalis po ako.
After 2 months mong nagtatrabaho, umalis ka.
Opo.
O, tapos,
Umalis po ako. Pag sumabay din po yung foreman ko, si Chris.
sumabay din sa'yo sa pag-alis.
Opo. Tapos natulog, paghahantay po namin ng sasakyan po sa may terminal po ng Rosario, yung aking gamit po, kinuha niya po. Pati yung isang bag ko po, laman.
Kailan nangyari yun?
October 8 po, andito po yung mga report po na galing po sa police.
Itong October lang na to?
Opo.
October, anong date ngayon?
20.
October 20 ngayon.
Ito po yung galing po sa police ng Rosario, La Union po.
Anong ginawa mo doon?
Nagpa-blatter po ako.
Pinablatter mo.
Opo, kung ano po nangyari sa akin doon, pati po yung affidavit of loss galing po kay Attorney Lee po. Yung ninakaw niya po yung gamit ko, mga cellphone ko po, pati bag ko na may lamang mga ID. Kinuha niya po.
Sigurado ka si Foreman ang kumuha?
Opo, Christian Mendoza po.
Paano ka nakakasiguro si Christian Mendoza na kumuha?
Yung pauwi na po kami po, Daddy Frankie.
Mahirap kasi magbentang.
Opo, hindi po, totoo po.
Opo, sige.
Pauwi na po kami, nagantay po kami sa terminal.
Mm-mm.
Tapos yung gwardiya po ng Jollibee, nakita din po niya na yung kasama ko ang kumuha din ng bag ko. Hindi niya po sinaway dahil alam niya po na magkasama po kami.
Mm-mm.
Kaya po, nag-report din ang gwardiya doon sa police station, sinamahan po ako.
Kaya po yung ginawa po sa akin ng munisipyo ng LGU, ng Rosario po, nagbigay siya ng referral letter po para sa DSWD La Union. Pagdating ko naman po sa DSWD La Union, hindi daw po ako botante ng La Union.
Bakit? Ano bang kailangan sa DSWD sana?
Yung makahingi lang po ng tulong na makauwi po sa amin sa Daet. Ito po yung referral na galing sa munisipyo po ng Rosario La Union. Pinakita ko po sa DSWD sa may San Fernando yung region po, eh hindi daw po ako botante ng La Union.
Oo.
Kaya ginawa ko po, naglakad po ako.
Naglakad kang?
Apo, hanggang makarating po ako ng simulang La Union, naglakad po ako. Hindi ko po alam kung saan ako dumadaan. Hanggang nakarating po ako ng San Carlos.
Oo.
May nakita po ako ng pulis sa waiting shed. Tapos meron po siyang binigay sa akin na address. Sabi, doon daw po ako lumapit.
Kanino?
Kay sa inyo po, kay ito po yung address na binigay po sa akin ni Sir De La Cruz.
Barangay.
Kilala ka po niya.
Ah, Daddy Frankie Vlogger.
Kilala po niya kayo po.
Anong sabi ng pulis na yon?
Sabi, kung wala magtulong sa'yo, hanapin mo yan, puntahan mo doon. Baka sakaling matulungan ka po ni De La Cruz po apelido.
Anong pangalan ng pulis na yon? Loko-loko yung pulis na yon ah.
Kaya po kahapon po, dumating po ako dito, De La Cruz po.
Ano pangalan ng pulis? Loko-loko yun ah. Bakit niya ako itinuro?
Po, sabi, baka daw po matulungan niyo po ako dahil ano po siya, followers niyo daw po, si Sir De La Cruz po.
Ano sabi niya? Sir De La Cruz. Sir De La Cruz, shout out sa'yo. Magandang umaga. Salamat sa magandang balita, no? Mga ganyang pulis, mga kababayan na sinasaluduhan natin yan. Wala man silang maitulong pinansyal, pero yung magandang balita at itinuturo nila, iginaguide nila yung mga taong naliligaw. Kaya Sir De La Cruz, kung mapanood mo man yung video ito, salamat sa concern at naway pagpalain ka po at sana hindi ka magbago, no? Kahit sabihin natin minsan nasisira yung imahe ng mga kapulisan, pero naniniwala pa rin ako na hindi po lahat. May mabubuting tao pa rin. Kaya sana lumagana pa ang kabutihan sa pamamagitan mo, Sir De La Cruz, no? O sige, tuloy tayo.
Opo.
<coughs> So, nahanap mo dito.
Opo.
Oh.
Yung pagdating ko po kahapon, Hindi po muna ako nagsadya dito sa bahay po ninyo. Ako po ay nakipag-coordinate po muna sa barangay po.
Tama. Oh, kasi pagpasok-pasok ka, baka mapagkamalan kang masamang tao.
Mapapinto po. Opo, kaya po nakipag-coordinate ako sa barangay.
No?
Nakausap ko po yung naka-duty kahapon, pati po si Kagawad Freddy po.
Pati si Kagawad Pridi, tapos tinuro ka pa rin dito.
Opo, pina-stay po niya muna ako sa barangay.
Ah.
Pinatulog niya po muna ako doon dahil po gabi na, wala pa po ako matulugan po.
Oh. Oo, kasi gabi na rin kami nakarating.
Opo. Eh, pinakain naman po ako, okay naman po doon.
Pero mabalikan natin yung foreman mo. Gaano ba kakilala yun? Ba't sumama ka sa kanya?
Almost po isang taon ko na po siya kilala.
Oo. Bakit niloko ka pa niya?
Ang hindi ko lang po alam dahil yung pagkadasahod namin, baka meron po din siya kinukuha.
Dapat una pa lang, nalaman mo na, hindi na nagpatuloy, no?
Po, kasi kung sinabi lang po sir po, Daddy Frankie, na yung agency po namin, eh, alam ko ang sahod ay 400.
Pero,
Pero binibigay sa akin 150. Kaya nga po, ako'y kung palari po ako makauwi sa amin sa Daet, pupunta ako sa barangay nila at opo, opo, papatawag ko po siya, bakit ginanon niya ako.
Ah, doon mo i-report. Dadalhin mo lahat ng papel na yan, ha? So, ibig sabihin, nararamdaman mo na nandoon na siya sa Daet ngayon?
Opo, kasi ando po asawa niya.
Ah, okay. O, sa pagdating sa foreman mo, wala akong doubt sa kanya kasi hindi ko naman siya kilala.
Opo. Opo. Opo.
Pinaparinggan ko lang yung reklamo mo, no?
Opo.
Kasi mahirap kasing mag-husga na wala tayong basehan.
Opo. Opo.
Although ikaw lang yan, karapatan mo yan dahil sa'yo nangyari. Ipaglaban mo yung karapatan mo. Pero si Daddy Frankie, wala akong pakialam doon kay foreman. Bagkos, kung totoo man yung sinasabi mo, masama yung ginawa niya.
Opo. Opo.
Pero hindi ko pakikialaman kasi hindi ko trabaho yon, no?
Opo.
So, ayun, no? So, ilang araw ka na na walang trabaho, pakalat-kalat dito?
Bari nung 9 po.
9. Tapos 20 na ngayon, more than 12 days.
Kaya lang po ako, Daddy Frankie, nagbaka sakali magtrabaho po rito sa La Union para lang po maitaguyod ko yung anak kong nag-iisa po dahil patay na sa 15 po.
Ilang taon yung anak mo? Babae, lalaki?
Laki po.
Ilang taon na yung asawa mo? Ay, wala na pala, sorry, okay.
Patay na po. 2013 pa po yung Yolanda po sa Tacloban po.
Okay. Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Buhay pa naman yung mga kapatid mo.
Bari, dadalawa na lang po kami.
Ah, okay.
Yung isa namatay po sa stroke.
May tanong lang ako, huwag mong mamasamain.
Opo.
Nakapag-aral ka ba?
Nakapag-aral po. Pero may nangyari lang po sa ano ko po, na mild stroke po ako kaya may PWD po ako, ID na nawala po.
Ah, as of now, PWD ka na.
Opo.
Paano ka naging PWD?
Na stroke po, mild stroke po nung pagkamatay ng asawa ko.
Pero nakaka-recover po.
Pero kaya pa magtrabaho.
Kaya pa po, kaya po kung papalarin po na makauwi, doon na po ako, mangingisda na lang po uli ako para meron akong pang ano sa anak ko po.
May cellphone ka?
Yun po kasama po sa nanakaw. Kung di po nanakaw cellphone ko, Daddy Frankie, papakita ko po sa inyo lahat na followers nyo rin po ako, lahat ng video, tanda ko pa po. Yung kay Marites, tsaka
So ibig sabihin, nandoon ka pa sa Dait, nanonood ka na sa mga vlog.
opo, opo.
Sino mga kilala mong vlogger?
Number 1 kayo po, Daddy Frankie.
Sino pa?
Eh, yung ibang vlogger po na kasi naiisip ko po kung sino po ang totoong vlogger talaga. Kung napapanood ko po.
Hindi, ang tanong ko sa'yo, sino yung mga kilala mong vlogger bukod kay Daddy Frankie?
Si Sir Saludo, police po.
Ah, si Casalodo, yes. Sino pa?
Eh, yung sa amin po, si King Lax po.
Ah, taga doon ba sa inyo si King Lax?
Bisaya po.
Davao yata yun eh.
Bisaya po.
Ah, Bisaya. Oh, sino pa?
Yun lang po.
Wala na? Vlogger sa Dait. Wala kang kilala dyan?
Ang mga baguhan lang po sila.
Eh, sino yung mga kilala mong vlogger sa Dait?
Yung si Sir Arman.
Kung talagang tiga Dait ka, sino?
Sir Arman po.
Arman. Bukod kay Sir Arman, wala na? Charity vlogger sa Dait, sino kilala mo?
Yung Bicol Isarog po na driver po.
Pangalan?
Sir Rodolfo.
Yun lang kilala mo, asin wala ka na talaga ibang kilalang vlogger dyan sa Dait?
Po, wala po kasi po. Wala po dahil yung sa hindi ako masyadong mag-ano sa cellphone dahil na-focus po ako sa trabaho po.
Eh, sabi mo, nung may cellphone ka, lagi mong lahat ng...
Opo, sa inyo po.
Oh, sige, anong napanood mong vlog ni Daddy Frankie?
Yung kay Marites po. Pati yung kay yung English speaking po na babae.
Marites. Okay.
Ang nagustuhan ko lang po sa inyo po yung isa po na naghanap kayo ng motor, nagbenta kayo ng balot po, big bike po sa motor na wala pong pumapansin sa inyo dahil ganyan po suot niyo po.
Ah, okay. Mm. Ah, okay. So, ano ang problema mo talaga? Ano ang pakay mo kay Daddy Frankie?
Makahingi lang po sana ng tulong na makauwi na po ako.
Makauwi. Mga magkano pa masahe?
Kasi po, pag hindi ko po alam kung magkano po ang hanggang Cubao. Pero pagdating sa Cubao, ang super lines po ay nasa 800 po hanggang up.
Oh, sige, sobrahan mo na yung kwenta mo, yung makarating ka hanggang sa Dait, tapos may makapamalingki ka pa ng pasalubong mo sa anak mo, mga magkano?
Hindi ko na po ako mag ano ng magkano, kung magkano na lang po ibigay niyo, akin po itatanggap.
Hindi, kailangan yung pera, sakto pamasahe, tapos mayroon ka pang iuwi, mga magkano yon? Sa palagay mo lang.
Kahit ano lang po, kahit 4 lang po.
4 na piso? 400?
4,000 lang po.
Ah, 4,000. Yung 4,000 pwede na.
Okay lang po yun dahil kahit paano may mabibili lang po ako sa anak ko.
Sigurado ka na uwi ka.
Opo, sir. Hihingi po ako kahit pagdating ko po doon, kung sino po, kahit sino meron ditong number, makahingi po ako para pagdating dito po, makisuyo ako sa barangay namin na matawag na nandun na po ako.
Nangyari na to mga kababayan. Sino yung lolo na hinatid natin, pinasakay natin sa Roro, sa Iloilo naman. Almost ilang taon na siya dyan sa Makati. Matatandaan niyo mga kababayan. Ang hiling ko lang mag-message lang pagdating niya sa pamilya niya. Inalagaan muna namin yun eh. And then pinasakay namin ng Roro. Pero pagdating niya doon, hindi na nakapag-message. Pero okay lang, at least nakatulong tayo. Ito naman, malapit lang, Dait lang. 9 hours o 6 hours? Dait from Makati.
9 hours po.
9 hours. No? Sige. Alam mo, ang dami yung ano. Ay, matanong pa ako, ano natapos mo?
Po.
Hanggang saan?
High school po.
High school, okay. Kasi ano eh, pero nanonood ka sa amin.
Opo.
Okay, salamat sa suporta mo ah. Kasi ang daming humihingi ng tulong. Ito, may isa pa ditong naliligaw din to. Lumalapit din sa amin, hingi ng tulong. No, pero dumating ka, kaya unahin na lang muna kita. Ito, problema nito eh, naghahanap ng ano. Hingi din ng ano, pamasahe rin, pabalik naman ng Makati.
Ng ano, naghahanap daw ng asawa.
Yun nga po ang nagustuhan ko din po sa inyo, Daddy Frankie,
Oo.
yung nag-testing po kayo sa vendor po na babae, yung nalaglag yung pera, pangbayad niyo sana kuryente.
Mm. Oo. Oo.
Yun ang binabalik-balikan ko rin po.
Ah, sa mais vendor yon.
Opo.
Oo. Baka hindi mo kilala to? Kasi galing din ng La Union to eh. Eh, pabalik daw siya ng Makati, hingi ng pamasahe. Kaya medyo itinatabi ko lang kasi medyo may tsura pa naman. Delikado. Pero pwede na siguro kayo magsabay. Kilala mo ba yan? Hindi mo kilala? Ha? Hindi mo kilala?
Hindi niya ako kilala.
Oo, sayang. Kasi kung kilala mo, kung magkalapit kayo, sasabay ko na kayo. Pahatid ko na kayo. No? Pero ngayon, wala kang girlfriend.
Wala po, iniintindi ko lang po yung anak ko po.
Very good.
Kasi ang nagbabantay po sa anak ko, lola ko lang po.
Ah, lola mo.
Opo.
Ay, nanay, tatay mo, okay pa.
Wala na po. Kaya, opo.
Pero buhay pa ang lola mo. Ilang taon yung lola mo?
86 po.
Ay, yung nanay, tatay mo, bakit wala na sila?
Hiwalay po.
Ah, pero buhay pa.
May sari-sariling pamilya po.
Oo. Tapos iniiwan na kayong magkakapatid.
Nakay lola na lang po ako.
Buti may lola ka pa.
Opo.
So yan ang pinaka-family mo ngayon.
Opo.
Kayo naman, ma'am, magkano pamasahe kailangan nyo? Pa Makati, ang lapit ng Makati, hindi nyo magawa ng paraan.
Gusto ko po, Daddy Frankie, ihatid mo po ako doon.
Patay tayo dyan.
Gusto ko po kasama kita.
Ano kaya kung kayo, sabay na lang kayo, bigyan ko na lang kayo pamasahe. Magkano ba pamasahe kailangan mo?
Ay, wala po. Basta gusto ko po kasama ko po kayo.
Ay, ibang klaseng hihingi ito mga kababayan. Sige, unahin na lang natin si sir. No? Huh. Ano to mga kababayan? No? Aga pa lang, hindi pa kami naka-ready. Kakape pa lang, kape tayo. Ayan. Wake up. Smell the coffee. Di ba? Nga pala, nag-almusal ka na ba?
Opo, pinakain na po ako doon sa barangay.
Kape.
Tapos na rin po.
Tapos na. So, ang kailangan mo lang talaga, pera.
Uwi na po. Kauwi po.
4,000? Sigurado kang uwi ka, ha?
Opo, hingi po ako number kahit kay Kagawad. Pwede o kanino man dito para sigurado po ako nangangako natatawag po ako.
Hindi, ano na lang, mag-message ka na lang. Nanonood ka naman sa page namin, eh.
Opo.
Ay, ikaw, wala kang ginagawa, no? Para malibang naman si sir. Total, para mapakinabangan ka naman namin. Hindi yung hingi-hingi ka lang. O, kausapin mo si sir, interviewin mo si sir. Tapos ikaw na magbigay kasi namamaos ako.
Ay, ganun ba yun?
Kausapin mo naman. Pakilala ka rin.
Sir, ako po pala si Aling Rochelle. Ang paboritong asawa ni Daddy Frankie. Ganun lang talaga siya magsalita. Sanay na ako sa kanya. <laughs> Ano nga palang pangalan mo ulit, kuya?
Bongbong Basista Marugo po.
Bongbong. Ilan taon ka na?
45 po.
45.
February 11, 1980 po.
11? February? Oh, mahaba ang buhay ng February ah.
Ha? February 11 ka pinanganak.
Opo.
Tapos, 45.
5.
Panganay lang ako sa'yo ng 9 na taon. Pero sa birthday, magkalapit tayo. Oo.
Mahaba daw ang buhay ng mga February. Totoo ba yun?
Ang iba po sinasabi, February daw is, sabi ko ito, sabi daw kulang-kulang. Pero sabi ko, hindi po, nasa pagkatao po.
Oo. Ano? Sinong may sabi mga kulang-kulang February?
Mga tao, yung ibang taong iba na, ay, pinanganak ka ng February.
Mga tao.
May ano ka siguro, may kulang-kulang.
Oo. Yun ang madalas sinasabi nila sa'yo yun.
Kulang daw sa buwan, madalas daw po. Opo, pero hindi ko po pinapansin, sabi ko, iisa lang ang nakakaalam sa atin, yung nasa itaas.
Yes, tama. Tama po kayo, kuya. Huwag kang maniniwala doon. Ano lang yun. Gawa-gawa lang ng mga taong mapanghusga sa kapwa. No?
Opo.
Yung kapitbahay nga namin, December, si Raulo eh. <laughs> Di ba? Huwag kang maniwala doon.
Ginawa ni God yung mga yan mula January hanggang December is good.
Po.
Walang masama. Nasa tao lang yung nag-iisip ng masama.
Po.
Yes.
Okay?
Kaya nga po sinasabi ko sa sarili ko, don't judge people, you not judge yourself.
Yeah. Be proud kung ano binigay ni God sa atin.
Opo.
Ha? Sige, ikaw na makipag-usap. <laughs> Yayari ang mga February nito eh.
<laughs> Hindi. Ayun nga, yun lang naman is sabi-sabi lang naman kasi 'no?
Opo. Opo.
So, tama yun kung ano yung pagkatao mo, yun ang panindigan mo, ne?
Opo.
Oo. So, pagdating mo doon magtatrabaho ka na?
Balik na po sa pangingisda ko po.
Hmm, yun ba yung dati mong trabaho doon? Ah, bukod sa pangingisda, yun lang ba yung naging trabaho mo?
Nag-ano po ako, nagsa-sideline po magluto.
Ah, cook ka rin?
Opo.
Uy!
Hindi ko nagkakalayo.
Cook din ako eh. Anong, pagkain niluluto mo? Anong national?
Yung sa Pilipino po,
Ah, Filipino foods.
Hmm.
Okay.
yung pinakaano ko po is yung sisig tsaka calamari.
Ah, sisig. Pampulutan.
Kasi hindi po.
Nagyoyosi ka ba? Very good.
Masakit sa baga yun pag
Masakit sa baga.
Hmm. So, yun ang nagiging sideline mo or naging trabaho mo?
Opo, sideline lang po yun para kada linggo meron po ako pera maibibigay sa anak ko para panggastos niya sa eskuwela po.
Hmm, nag-aaral ba yung anak mo? Anong grade 6.
Grade 6 po.
Matanong ko lang, sir. Sabi mo, kinuha yung bag mo nung pauwi na kayo.
Opo.
So, ibig sabihin, andun lahat ang damit mo.
Hindi, ang nakalagay po doon po is cellphone, wallet, tapos mga ID ko na sa wallet po, tapos barena, tester.
Oo. Oo. Ano yun? Bakit may bag ka pa?
Damit ko po 'to, yung damit.
Ah, hawak mo pa rin yan. So, dalawa ang bag mo.
Opo, opo.
Okay. So, nung nakuha ka niya yon, magkano natirang pera sa'yo?
Wala po, andun po lahat.
O, so, paano ka kumakain at naglalakad-lakad? Paano?
'Pag naglalakad po ako, sir, kung saan po ako pag inabutan ng gabi, naghahanap po ako police station o kaya barangay, nakikisuyo po ako na magpalipas ng gabi.
Alam mo, sa totoo lang, naalala ko lang, that time na nawala ka, ay nawalan ka ng bag doon sa lugar na yon, kung dait lang uuwian mo, magkano lang ng pamasahe, pwede kang humingi ng 200 sa katabi mo, 100 dito, 100. Hindi ka ba nanghingi sa mga pulis?
Ano po, nanghihingi po ako, mismo nga po na munisipyo ng La Union, Rosario. Pag humingi ako ng tulong doon, sinasabi po nila kahit yung mga tao, iisa lang ang sinasabi po, hindi ka botante ng La Union.
Sure ka?
Sabi ko pa, opo, sabi ko po na, di ba LGU? Di ba ang balak ko lang makontak doon sa amin, LGU ba LGU?
Hmm.
Hindi daw po.
Hindi, ganito na lang. Susunod na mangyari mga ganon. Kasi talagang napakahirap humingi sa gobyerno eh.
Opo. Opo.
Hahanapan ka talaga ng mga papel.
Opo.
Alam mo, sa totoo lang, sa gobyerno natin, ang mahirap na hihingi ng tulong, sandamakmak na papeles pa kailangan.
Opo.
Pero sa yung mga politiko, nakukuha ng pondo, napakadali, milyon-milyon.
Opo.
Madali, di ba?
Opo.
Pero yung mahirap na hihingi sa gobyerno, paduguan ng, ay, iyak ka muna ng dugo.
Hindi nila pinapansin.
Dapat ang ginawa mo sa mga bahay-bahay na lang, sa mga tao, eh sa pulis, sir, pandagdag lang sa pamasahe, pahingi 100, makauwi ako. Dapat ganon.
Nagawa ko po yan, Daddy Frankie.
Oh.
Kaso sa mga bahay-bahay, sabi sa akin ay, ang laki ng katawan mo, hindi ka magtrabaho, pumunta ka ng barangay.
Mm.
Ngayon. Tapos sa pulis, opo.
Oh, yung sinasabi nila.
Sa pulis naman, wala pa silang sweldo daw po. Kung may sweldo lang, lalo na si Sir De La Cruz, kung may sweldo, siya pa ang magbibigay sa akin pamasahe.
Mm.
Kaya po, lapit niya po ako sa inyo.
Mm. Oh, sige. Ikaw na, bigay mo na para makauwi na.
Oo, sige,
Uwi ka ngayon din mismo.
Opo, opo,
uuwi ka.
Sure ka ha?
opo.
Sige.
Ah, sige, akin na kuya yung kamay mo. Bilangin natin na ha.
Bilangin natin.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan,
Salamat po.
5,000.
5,000 na yan.
Salamat po. Salamat po, Daddy Frankie po. Salamat po, Panginoon.
Yun lang. Masaya na ako. Ano natanggap mong blessing,
Mm.
Po, salamat po.
pasalamat ka lang kay God. Kahit hindi na sa akin. Dahil ako'y kasangkapan lang ng Panginoon.
Salamat po.
Nawa ay makamtan mo yung hustisya. Magkaroon ka ng magandang kinabukasan para sa anak mo. No?
Salamat po.
Okay. Sayang, hindi mo kilala yung mga vlogger dyan sa Daet. Maraming vlogger dyan. May charity vlogger dyan.
Kaya po nito, pagkatapos ko rito, dadaan na rin po ako kay Kapitan para sabihin ko na tulungan na po, alis na.
Yes, pasalamat ka rin doon, ha?
Opo, opo.
Yes.
Ingat ka.
Ingat ka ha.
Salamat po. Salamat po. Salamat po, ma'am.
Okay, ingat ka.
Ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Maraming maraming salamat po muli sa inyo at nakatulungan na naman natin ang ating kababayan from Daet, Camarines Sur Norte.
Norte po.
Camarines Norte, no?
Miss Norte.
At salamat kasi napuntahan nila si Daddy Frankie at salamat. Sana makauwi na si Kuya ng maayos. Sige Kuya,
Maraming salamat po.
Kaya ingat ka po.
ingat ka.
Po, salamat po.
Mm.
Salamat po. Salamat po, ma'am.
Kaya mo na! Hindi ka na namin ihatid, ha?
Opo, punta muna po kay Kapitan.
Oo, sige.
Okay, sige.
Salamat po.
Andiyan naman si Kagawad Freddy sa labas.
Opo.